Papunta tayo ng Eki ngayon. Eki Train Station. Meron tayong imi-meet ang ating laging ka video call na si Teacher Evelyn. Nakasama ko dati sa work dito sa Fujisawa. Ang layo ng nilakad ko. May dala tayong payong at uulan daw ng alas 3. Dito, 99% kung ano yung prediction or forecast ng weather ay talagang nangyayari. So, mabuti lang ready tayo. Ngayon, saan kami pupunta ni Teacher Evelyn? Diyos ko, pupunta kami sa dati kong school. Ah! Wala pa siya. Jingle muna tayo, jingle. May gumagamit ba ng jingle? Parang wala na. Supposed to be, dito kami magkikita ni Teacher Evelyn. At medyo malilate daw siya ng konti. Sabi ko, didiretso na ako ng Fujisawa kasi gusto kong habulin itong Rapid Express. Mas maganda. Para dire-diretso yung ating, ano, ating biyahe, yung ating takbo. Yun na yata si Teacher Evelyn. <laughs> Huy! Huy! <laughs> Mare!
Hello!
Ano ba go? Tara na! Ba't naman nakakostume ka na agad ng Halloween? At ayan na po. Yes, let's go na.
Halloween na.
Yes.
Ano ka lang din eh. Kami ho ay hindi na makakapasok ang camera hanggang dito lang. So eto na yon, yung aming dating school, Diyos ko.
Na-miss mo.
<laughs> Naiiyak na miss ko siyempre. Let's go. Yan, hanggang dito lang tayo ha. Bye!
Saktong Halloween. Tuwan-tuwa ako. Ang sarap sa feeling na nakapasok ulit ako. Hindi siyempre pwedeng video kaya limitado lang. And then nabigyan pa ako ng opportunity para samahan sila sa kanilang sampo, yung kanilang pamamasyal tuwing tanghali. Ang saya-saya. Ang dami mga bumalik na alaala sa totoo lang.
Yung mga kaibigan, eto. <laughs> Ito yung bayad sa amin. Tapos binigyan ko pa siya ng suma sa lihi. Ay, hindi ko alam kung paano nila kakainin sa suma sa lihi, ano. Pero meron ba sila bang ano, mga pagkain, mga nakabalot din sa dahon?
Oo.
<clears throat>
Oh, kakainin ko na. Nagugutom na ako.
Kain mo na yan, darling. Baka may nakatalikod na naman doon camera. <laughs> Tulang emote mo. Doon pala nakatutok. Okay.
Hinintay lang namin lumabas ang isa pang kasamang Pinay teacher ni Teacher Evelyn na si Teacher Janet, and then dumiretso na kami sa isang restaurant. Binigyan nila ako ng isang Welcome to Japan lunch na bonggang-bongga.
In Jesus' name we pray.
Itadakimasu!
Ano, bawat class, nagpa-picture taking.
Yum.
Ang dami ng kanin.
Ganito pala yung nagutom kami.
Maghingi ako ng ano, nahirapan ako.
Gas mo.
Oo, madulas siya.
Ako rin.
Kaya nga.
Madulas.
Kayo po, gusto niyo, teacher?
Ako rin.
Ay, darling, try natin.
Sumimasen, eto, waribashi moratte ii desu ka? Ato, ano, yes, please.
Madulas, ano?
Ano siya, yung basa yung kanin, madulas.
Nakuha na mo yung subo ko.
Kaya maganda pa rin kahit nasubo, ha?
Dapat nakaganon ka pa rin. Ang sarap.
Yeah. <laughs>
Ang sarap. <laughs> Gutom kasi.
So, nag-request siya. Ano name mo, darling?
Janet po.
Nag-request si Janet ng kanin. Yan.
Ah, thank you.
Meron kasi sa'yo, mas.
Request po ako ng spoon.
Kasi madulas to.
Nahirapan kasi ako. Thank you.
Arigato. Happy face, no?
<laughs> Happy face.
Okay, so nakakain na kami.
So, busog na kami.
Busog na. Katalaga kumay ko eh. Busog na kami.
Ah, busog na kami.
Eto, aliw-aliw lang.
So,
Sama tayo mga sister.
At maghanap pa nga tayo kung sa kakape muna tayo.
saan ba? Kape.
Pwede, oh, bago kami maghiwa-hiwalay.
Magkape muna, alam mo na pagkatapos kumain.
Wala kayong babatiin?
Nakasama ko na rin siya. Sa wakas.
Yeah.
Oh, I'm sure nanonood yung kapatid ko sa Chicago.
Pinapanood ko lang. Pinapanood ko lagi. <laughs>
Promote!
Sino ang babatiin mo?
Promote Janet Nail Salon in Chigasaki. Yung mga gustong magpa-core ng nail.
Mga kurkur.
<laughs> Core.
Ako yung model.
Model, ha?
<laughs> So, dito kami sa gitna ng Fujisawa. Ito yung second level ng kanilang eki or train station. Maganda to. Ayan, para siyang mini park.
No.
Ayan. At lumalamig na.
Nag-aantay na. Nag-aantay na.
Lumalamig na.
Naghahanap kami ng...
Naghanap kami ng boys. Charot. Kape. Huwag kayong ganon.
Kape lang. Kape lang pang nervyos.
Kape lang.
<laughs>
At mga taken ng mga are.
Yes.
Tayo na lang single. <laughs>
Saan tayo?
Thank you, thank you. So, cheesecake. Thank you, thank you.
After lunch, coffee time.
Kohi, kohi.
Meeting adjourn. <laughs>
Yeah.
Adjourn agad.
Business meeting, may business meeting.
Adjourn na agad.
<laughs>
Adjourn na agad eh, no? Di pa nag-start.
Siyempre, may pa-coffee si Mayor.
Anong oras yung seminar natin?
Punta tayo ng church. Ipag-pray natin ang inay at ang tatay, ang Kuya Rante. At ang mga mahal natin sa buhay, siyempre na namayapa. Wala tayo for the second year in a row. Wala tayo sa All Saints Day or All Souls Day sa Pilipinas. Kaya punta na tayo sa simbahan. Doon ang church sa bandaron. Aliba na tayo dito. Hindi ko alam kung may kandila doon na ano. Kung may mga nagbebenta ng kandila. Pero usually, walang tao eh. Mga ganitong araw. Except on Sundays. Kitang aso. Mga tindang fresh vegetables na no. Kahit nasabi ko walang tao, may ilan-ilan.
Ay. Hindi pa tayo maingay kaya. Kasi maraming ano, kulilis, kuliglig. Ang daming fruits, oh. Ano ba to? Kare, ano ba ito? Asentures. Ah? Ang tigas naman. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Lemon. Lemon? Orange? O ano baga? Baka Japanese something. Ang dami, oh. Andito tayo sa likod ng church. Ay, buti hindi masyadong malamig ngayon. Tama-tama lang. And then, I think 3 days to na medyo nakalagay sa weather forecast, mga alas 3, mga alas 2, maliwanag na uli hanggang alas 4. Kasi alas 4:30, automatic, madilim na rito kasi autumn. Ganun talaga maagang dumilim. Kahit naman yata sa atin sa Pilipinas, iba maaga rin. Medyo natunaw ang aking puso. Kahapon na winelcome tayo ng bonggang-bongga sa ating child care center. And mas nalusaw pa yung puso ko dun sa sunod namin pinuntahan, yung English Conversation School or Eikaiwa, na kung saan nauna tayo magturo bago tayo ma-deploy sa child care center. Iisa kasi may-ari, si Teacher Maida. Pero ngayon, ang alam ko ay ano, ibinenta niya sa ibang corporation. And nakakatuwa na yung mga pictures ko andun pa rin sa wall. Naka-display pa ron, naka-post pa ron, tapos nakatago pa sa isang malaking lalagyan, di ba? Nakakataba ng puso na ina-appreciate ka nila, na love ka nila in one way or another. Parang ipapadama nila sa akin yung aking importansya, yung aking kahalagahan before, maybe magpahanggang ngayon, meron pa rin impact or epekto, mga something like that. Hindi naman yung presumption, assumption, <laughs> consumption. Lahat na lang ng syon ko lang. Pero yun ang aking pananaw, yun ang aking pagkakabasa ron na ganun pa rin sila sa akin. Love pa rin nila ako. Yeah, that's me.
Adult!
Oh my God.
It's already adult. Kilala mo pa ba yung mga yan?
No, I don't remember them. This one. Yosuke. This one is Yuna. Yuna. I don't remember the rest.
Wow, that's 2013 eh.
Yeah, that's 12 years ago. Oh my God. Oh.
You can, oh, you have a lot of pictures.
Here! Look at that!
You can bring home.
There.
Look.
Oh my God, where?
We still have this one.
Yes. Oh my God.
Ayuna, the daughter of Teacher Maida, could speak English now very well. Nakakatuwa. Dati tamad na tamad na siya. Nung simula pa na siya ay 8 hanggang 12. Pero mga bandang 12, tinatamad na siya. Habang nagwa one-to-one kami lesson, ay more on ano na siya, more on nakatutok na sa video, medyo impatient na, tapos nagpapagkwentuhan na namin. So doon na lang ako nabuo, nabalangkas ng conversation in English. Yung kanyang mga favorites like mga Girls' Generation, yung mga K-pop, yung into K-pop din sila, yung mga kabataan dito. And then doon naman sa yung nauna, yung childcare center, talagang ano, kasi mga yung close as in, nagbibiroan kami, tapos naging estudyante ko pa sila tuwing bago mag-uwian, yung staff. Binigyan ako ng additional 2,000 ni Teacher Maida para maturuan sila, para lumaki yung kita natin. And ngayon sila na yung isa manager, yung isa ay principal. Parang ganun. And yung si Teacher Nozomi, yung isa doon, yun yung very eager na makuha ako. So sinasabi niya sa boss niya, nakikipag-communicate siya na ganyan, ganun, ganun, ganun. Siya yung sinasabi ko sa inyo, bago pa ako napunta rito sa Japan, nag-interesado akong kunin ng school, yung bagong bumili. And nagulat ako, may-ari din pala yung may-ari nun ng napakarami, ng ilang English schools dito sa Japan. So meron na silang 20 students at may mga ilang foreign teachers na. Kasi simula pa lang yata. Fortunately, para dun sa iba, madali because maybe spouse sila ng mga Japanese citizen or maybe may work na sila, nagtuturo sila doon ng part-time, may mga working visa na sila. Ako kasi, di ba alam niyo naman na visiting Chinese visa or temporary visitor visa, yung pala eksakto. Hindi talaga tourist yung nakatatak, kundi temporary visitor. That's why, hindi ganun kadali na ako makuha. Although gustong-gusto nila. Kung meron lang talaga ako diyan, tagal ko na nagtuturo, hindi lang kay Ma'am Erlinda at saka dito, siguro pabalik-balik na ako. Diba? Ang problema natin is, yun, yung aking visa na hindi talaga working. Or spouse or whatever, na, or permanent visa holder. Ganun.
Ay sabi nga nila, binibiro nga nila ako, mag-asawa ka na. <laughs> Kahit kay Teacher Nozomi sinabi ni Evelyn. Sabi nga, ihanap natin ang girlfriend na mapapangasawa si Teacher Robert. <laughs> Yeah. Kahapon sinamantala ko na. Kasi, di, yun ang lagay na nga tayo na tayo tourist. Alam naman nila na tayo tourist visa holder. Gusto pa rin nila tayo makuha. Ngayon, hindi sila magkasundo ni teacher. Kasi nag-contact sila eh, for me. Nag-contact sila ni teacher, ni Miss Erlinda, yung nag-sponsor ng ating ticket. Ayaw kasi, eto ha, ayaw kasi nitong Japanese company na kung saan tayo dati nagtrabaho. Ayaw nilang gumastos. Ayaw na nila yung mga dadaan pa sa mga OWA at sa mga Polo, Tokyo. Ayaw na nila ng mga ganun kasi nila basta magturo na ako. Hindi naman ganun kadali. <laughs> Hindi ganun ka-easy. Nagtataka nga ako, bakit kaya ako? Ibig sabihin kung talagang may-ari yung isa ng mga schools dito, dapat alam na agad yan na ganun ang patakaran. Eh, yun nga daw, walang mga, siguro iba yung nag-aas, iba manager, something, baka may direct, ano na, baka nag-part-time lang or something. Ganun nga kasi, madali nga kasi may mga visa nga sila, ako kasi mahirap. So, expected ko, syempre, alam din nila yung proseso. Eh, hindi naman talaga pwede magtrabaho rito nang wala. Hindi ka pwede mabigyan ng permanent visa o ng working visa kung hindi ka dadaan. Plus, ayaw nilang gumastos. Sa 20 kalapad, pataas. Kasi 20 lapad na ako noon, 100,000 na ako noon eh, nung times 50 pambalitan. Ayaw nila noon, hindi daw kaya. So parang, ang limit lang nila is parang 16 kalapad or 15 pababa. Na sa akin naman, walang problema. Kung tutulong ang IPS, of course, business, yun talaga yung business nila eh. So, kahit naman sinong agency or kahit sinong company na nag-aayos ng ganyan, kailangan din nilang kumita. So, hindi pwedeng makuha lang nila ako ng ganon, ng hindi maglalabas. Eh, mas kinabahan pa sila kasi nung kinuha ko ni Teacher Maida before, ganitong kakapal daw ang papel. Tinulungan sila ng dati kong kasama na si Teacher Joy. So, mas naloka sila. Ngayon, nagtatype siya sa sandali, Teacher Robert, may tinatype siya. Ito pala yung tinatype niya.
Mga transcript ko, sinabit ko na rin sa kanila kahapon. Transcript of records, certificate of employment, et cetera, et cetera. Eto. Eto. Ayan, o. Basahin ko, ha. Our company, itinype niyo to para at least maintindihan ko English. Our company currently operates three nursery schools. Yume no Mori Nursery School, Chojido, and Mirokuji. Starting next fiscal year, we are scheduled to take over the operation of an international nursery school in Chojido.
The International Nursery School called Mushroom currently has about 20 children, which is roughly two-thirds of its full capacity. There are several English teachers working there, and we are planning to have them visit each of our nursery schools to conduct English lessons. Na, yun talaga yung trabaho ko before. However, since the details have not yet been finalized, we are still uncertain about the exact number of teachers needed. At Mushroom, the entire environment is conducted in English, and both the principal and the teachers are fluent English speakers. Staff members include people from the United States and the Philippines. <gasps> Diba? Charang! Ayan. May pag-asa at may ano talaga. Pero ako kasi naniniwala na right timing at meant to be. If it's for you, then it's for you. So, hindi talaga ako nagmamadali. Kung talagang mahirapan sila at walang magagawang paraan, eh hindi talaga ako makakabalik sa pagtuturo dito. Ngayon, kung may magagawa silang paraan, by luck or by chance or whatever, ay di mabibigay sa akin. Ganun lang yun. That's why hindi ako nagmamadali. Hindi talaga ako nagpunta rito para, of course, para akong tanga. Kasi sinuli kong visa ko, tapos naghahanap ako ngayon. Eh, yun na yun, tanga. Diba? Lahat naman tayo nagiging tanga once in a while. Parang ang dami kong tanga. <laughs> Yes. Ganun lang. Huwag na kayo eh, di kayo na imperfect. Basta ako flawed. Ako, ang dami kong error sa buhay. Ang dami kong mistakes. Pero marami rin ako nagawang tama at marami rin ako nagawang makabuluhan na nakatulong hindi lamang sa aking sariling bulsa, kundi maging sa bulsa ng iba. Ayan. So, yun. Iniwanan ko na rin yung aking transcript of records, yung ating passport, certificate of employment, nabigay rin sa akin ng ano, ng company na yung previous employer ko na, 'di ba, bago na nga sila doon, bago may-ari. And what else? Resume natin. Tinulungan tayo ni Teacher Evelyn na i-ano na lang. Kasi hindi naka-ready, hindi ko nadala yung ganito, yung print. So, meron ako sa email at saka sa inbox. So, inano ko na lang, airdrop. Kay Teacher Evelyn, siya nang bahala magbigay kay ano. As kami na pala ni Teacher Mizuki nag-airdrop.
And aside from this, Teacher Erlinda is also very eager to hire me. Once again, kaya niya, pero yung aking status ang, yun ang kalaban lagi. So sana maging maayos ang lahat. Whatever, enjoy, enjoy lang tayo dahil andito na tayo. <laughs> Andito tayo para mamasyal, mag-ikot, ipasyal kayo, pasayahin kayo, paligayahin kayo, mabigyan kayo ng mga information, mga facts about Japan, mga food, everything, places, interesting people, interesting stories, at tungkol sa aking buhay, syempre, because this is, di ba, my daily lifestyle vlog. Magkikita kami ni Teacher Erlinda sa isang araw and sa mga gusto na tayo makasalamuha, punta po kayo sa November 8, merong training for teachers or for aspiring teachers. Meron man kayong trainee visa na gusto niyo nang lumipat or married kayo sa Japanese na wala kayong ginagawa or something na meron kayong palagay niyong kakayahan na makapagturo, balang araw, may deploy kayo, punta kayo doon. At the same time, pwede tayong mag-bond, no? Pwede tayong picture-picture and then hiwalay na tayo, galit-galit na ulit. Hindi para magkita tayo. Okay po, so that's nasa Facebook, Robatology Facebook yung details. Pero try din natin i-flash dito. Makakuha kayo ng information or details sa IPS and alam niyo yung oras, etc. Yan. Punta kayo ha. Andun ako. Guest ako. I would grace the event para, <laughs> yun. Mag-share din ng konti. Of course, ano to? Walang payang or something, di racket. Tulong natin to sa mabait na IPS Corporation kay Ma'am Erlinda dahil mabait sa akin at the same time para makatulong in a way sa mga gustong maging guro dito sa Japan. So, wish the best for me. Wish me luck. And let's pray together na sana ay muli tayo makapagtrabaho dito. At kung hindi, ay welcome sa atin yan kung ano ibigay ng ating Panginoong Jesus. Yan. I love you, I love you, Tatay. I love you, Kuya Rante. Kung nasan man kayo, mahal ko kayo. Yan. So, ingat po kayo sa inyong mga pagbisita, sa mga Kamposanto, sa mga Memorial Gardens, and ipag-pray natin ating mga mahal sa buhay. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.